Tatry natin ngayon yung Diwata Chicken. Sausawan muna natin dito kasi gusto ko matikman yung sabaw eh. Pero ang, ang init niya pala, no? Pero tatry natin, guys.
Mainit yan, madam. Ay, ano natin, aircon palamigin pa natin.
Ala. Nag Lalabas po si Diwata. Ah, lalabas.
Mmm!
Dito kamay.
Yummy! And then, ito na yung ano, pang-finale natin, guys.
Kung i chicharon at saka lechon kawali yan na mix.
Mmm! Lechon kawali topo na chicharon bulaklak na pare.
Lalabas po ako, lalabas, ha?
Yan, tatry natin.
Okay na po. Lalabas po siya. Ito na yung ketchup.
Iba rin kasi ito.
Ayan. Sige mo.
Ano yan, hot sauce?
Hot sauce. Okay, at condiment. Ayan.
Tubig!
Ayan. Ayan na po.
Tubig, oo, tubig.
Ayan! Ilan, guys?
Madam, usually po hinahalo po ito.
Nasa inyo na po yan. Kayo na magtitimpla.
Ito tatlong ah, ingredients na
Pag hindi mo,
Ah, okay po.
po dyan sa pares.
pag hindi mo pa feel yung timpla yung lasa, pwede mo lagyan ng maanghang, tapos garlic at saka onion spring. Depende po sa taste nyo.
Ilang tubig, Day? Sige.
Apat.
Hindi na po eh.
Apat.
Parang nakatimpla, nakatimpla na yung sabaw. Okay na.
Oo nga eh. Yung iba kasi di ba, ano may
Lalabas na po ako para madali. Madam, iwan muna kita, papicture lang tayo sa mga friend natin na
Sili na lang.
Ay, oo naman.
gusto, ha? Lalabas tayo doon, papicture tayo, lalabas tayo doon.
Lumabas si Diwata, guys.
Doon tayo, pati mainit ang skincare
Pinagbigyan lang niya yung mga tao.
Ah, this is so amazing.
sayang.
Ayan. Kahit may bisita si Diwata, guys.
I love it.
Kahit may bisita si Diwata, uh, nagpaalam muna siya, guys.
Pero parang gusto ko siyang kamayin, no?
Para, ma'am, parang maligayang maligaya tayo sa ating kinakain, ma'am.
Oo, kasi nakaranas, nakakain na ako ng pares eh. This simple joy, mas simple lang ang ano ko, kasayahan ko.
Kumusta yung rating, ma'am?
Ang sarap. At saka ano, malasa.
Kung i-
Parang feel ko ano to, pinakuluan ng super, super tagal.
Meron na. Meron na.
mm, kung i-rate nyo po, ah, one to ten, ma'am.
Meron na. Oo, meron na. Thank you, ha. eleven to. eleven si sir. Nako.
eleven.
<laughs> eleven si sir.
Sa'yo, ma'am.
Ako twenty.
<laughs> Meron na.
Di na ni.
Grabe si ma'am, nagkamay talaga oh.
Ay, doon po sa ano. Akin na, ma'am.
Kahit ipatong mo na lang dyan, ma'am, oh, sa tubigan.
Ipatong mo na lang po sa, sa lamesa, ma'am. Diyan na lang.
Grabe.
Pwede po dito lang.
Yes.
Sorry ha, pasintabi magkakamay na ako.
Kayo, sir.
Mamaya lang, sir.
Ang galing ang kinamay.
Ang sarap.
Mm-hmm.
Mm, kumain na ba kayo?
Ay, opo.
Yes, we're done.
Talagang ano yan.
Doble busog tayo, ma'am, dahil dumating ka. May content na naman
Grabe.
Ate.
kami.
Bali, ang ano po, ang magkano po ang price ng pares po?
Sa pares natin, one hundred yun yung overload. May soft drinks, only rice, at saka only sabaw.
Eh, this one po, yun na, yung overload.
Oo, yan yung overload na may soft drinks, may kanin, may
Opo, yan po yung overload, sir.
Tanong ko lang, no, hindi ba lugi siya dito?
sabaw. Um, di naman kasi the more na ano, maraming production, maski paano may paunti-unti.
Hmm.
Sabi nga ng mga Chinese, konti naman niya pag naiipon, dumadami din talaga.
Dumadami.
Mm.
Maliit pero tuloy-tuloy. Yes, oo.
Opo.
Grabe ang bongga.
Saka parang tulong na rin po sa mga tao na kayang
Mga taong
Mm-mm.
afford na makabili.
Affordable.
Opo, kasi karamihan ata mga driver,
Mga
Opo.
mga
riders,
Rider.
rider, oo.
oo. Pero may mga pami-pamilya na rin with their
Pamilya na
May mga
ano,
rin po.
estudyante rin po, no?
kids. Oo. Minsan nga may nakikita ko nagsi-celebrate na ng ano dito sa kanilang
Birthday.
Birthday.
graduation, birthday.
Oh, di ba? Bongga!
Yes, true.
Bongga.
Affordable daw pero busog naman sila.
Oo.
Dito po ma'am, kailangan pag kumain ka, maka-anim na rice ka.
Naku, yun lang problema ko.
Kaya.
<laughs>
Parang feel ko dalawa lang ako.
Ma'am, kumusta po yung chicken?
Ako dalawa lang ako. Ayan.
About sa size, anong masasabi niyo dun sa size?
Actually, malaki.
Mm.
And then, for me, na malakas ako kumain, parang feel ko kasya siya ng dalawang tao.
Pepsi. Ayan. Sino po yung gusto ng uh, seven Up? Okay. Thank you po.
Pwede
Mm, correct.
Kasi leg and thigh, oo, diba?
paghatiin.
Tapos ang laki na.
Ay, sige pa.
And masarap yung chicken na hindi siya yung overcooked. And then fresh.
Yes.
So, malambot. Kumain ka na ba, kuya?
Mm-mm. Thank you.
Kanina, kanina, dito ang lakas ng ulan.
Doon ka na. <laughs> Hindi, konting advice lang ma'am, para naman ano, oh, ano yung ma-advise mo sa
Kasi
Alam ko na.
kanya? Ah, celebrity na kasi ngayon, di ba?
hindi ko, ano, oo.
Mm.
Hindi ko kasi na, ano, na nakita kung ano talaga yung buhay niya. So, nakikita ko lang lang yung nagpinopost sa social media. Ang akin kasi, syempre, ah, second, this is our second time, no, na na-meet ko siya.
Mm.
Yes, oo.
So, yung first time kasi, actually, nandun kami sa event ng Shift.
Mm.
So, this is the second time. Tapos, ang first eh, impression ko talaga sa kanya is parang, ah, approachable talaga siya and mabait, masipag. Yun ang nakita ko sa kanya kasi nakikita ko sa mga ibang vlog na talaga siya na mismo yung nagsiserve.
Mm.
Saan ka nakikita ng may-ari ng parisan nagsiserve, nagbabarya, nagdadala ng pagkain, nagluluto, nagtatadtad pa.
Tatadtad pa.
Tapos, meron pa siyang ah, ginagawa which is nandun siya ngayon sa Batang Quiapo, nag-aartista pa siya. So, ang hirap ng ganun na pinagsasabay mo yung pagiging artist mo na at the same time meron kang negosyo.
May racket pa.
Oo.
<laughs>
So, yung ganyan na, alam mo, mat- mataas yung pangarap, hindi mo mapipigilan yan kasi grind ng grind yan eh. Diba?
Oo, oo.
Grind ng grind yan eh.
Correct.
Ang mapapayo ko talaga kay Diwata, ah, ipagpatuloy lang niya yung pagiging ah, mabuti niya sa ibang sa ibang tao, pati sa mga tao nag-start na magnegosyo. And tuloy-tuloy lang yung pag-share niya ng mga ah, ideas, na mga magandang ideas na makakatulong sa tao, sa negosyo, and then yung pagpapasaya sa atin. At saka natutuwa ako sa mga tao na ano, ah, ginagawa niyo siyang inspirasyon. Yun yung nakakatuwa sa kanya kasi totoo yung sinabi ni Diwata. Wala, walang ano, ah, tayo-tayo lang din ang magtutulungan kaya wala dapat na maghihilaan tayo ng pababa talaga.
Tama.
Napanood ko yan sa vlog mo.
Yes. Kasi feeling ko, pag nagtulungan tayong lahat, konti na lang mahirap matitira, na matitira. Pero pag naghilaan tayo pababa, lahat, lahat tayo, may hila pababa talaga. Maraming mas mahirap na mangyayari yan.
Yes, totoo.
Oo.
And, and actually, that's the sad reality na naghihilaan talaga pababa. So, eto, ilulook up ko to si Diwata and then also sa sister ko din si Rosemar. Si Rosemar sobrang blessed na nakilala ko at Talagang ah, gustong-gusto ko ugali niya dahil makatao yan tsaka tinulungan niya si Diwata. Kaya Diwata, kung ano man yung narar, ah, nasubmit mo ngayon, kung ano man yung natanggap mo ngayon, deserve mo yan ten times.
Ang problema nga kasi maraming galit.
Ito naman, ma'am. Ano naman ang masasabi natin doon sa mga basher naman ni Diwata?
ten times. So, mga, ba- basher is basher. Alam ni Diwata yan.
Yes, basher is basher.
Artist kami, basher is basher. Ano lang yan eh, um, kasi nandyan yung inggit, and then andyan yung, ah, tawag dito, yung insecure ba. Pero at the end of the day, kahit mga basher kayo, mas maganda siguro, mas i-improve nyo na lang yung sarili nyo kaysa mang-bash kayo ng tao. Kasi si Diwata, everyday yan, continuous learning siya. Everyday na nag-i-improve siya. Everyday gini, bini, bini, binigay niya yung best niya para lang dito sa negosyo niya at mabigyan niya tayo ng sobrang sarap na pagkain at napakamura pa.
At saka ako naman wala akong pakialam sa mga basher kasi alam ko naman sa sarili ko na bakit ko intindihin yung mga basher, eh, wala naman yung maitutulong na mabuti sa akin.
Tama.
Yes, exactly.
So bakit natin sila intindihin, hindi naman sila nakakaganda sa buhay ko, di ba? <laughs> So, basta focus lang tayo sa mga pangarap natin sa buhay.
You're the one and only Diwata.
Gawin lang natin, basta alam natin, wala tayong taong inagrabyado, wala, ta- wala tayong taong piniperwisyo. Kung ano yung pangarap natin, ituloy lang natin. Huwag natin intindihin yung mga taong negatibo sa buhay. Basta importante dito, hindi natin sila pinapakialaman. So yun lang.
Totoo.
Correct.
Gumago, lumalaban tayo ng patas sa pamamaraan. Ganun lang.
Totoo.
Don't mind your basher. Wala kang mapapala dyan. <laughs>
Correct.
Mm-mm, totoo.
Ito naman, ma'am, for person.
Tsaka guys, twenty twenty-four na, tama na yung
Sila, di ba? Mga basher.
Mahalin ko na lang kayo mga basher ko.
bashing ha.
<laughs>
<laughs> Mm-mm.
Ayun.
Guys, ha, pumunta kayo dito sa Diwata Pares. Pupunta ako dito madalas tapos tutulong ako mag-serve dyan kay Diwata. Basta pumunta kayo dito.
Ma'am, invite nyo na rin sila sa June two.
Oo, tapos guys, meron tayong grand opening sa Central, sa may sa
Grand opening.
Morning Star Street.
Morning Star Street. Grand opening ng Diwata Pares. Nandun na lahat yon. Pag ah, Diwata Overload na yon, meron tayong Pares doon. May mga hotdogs na rin doon, tama?
Yes, ah, meron.
Spaghetti, chocolate.
Spaghetti. So, yung mga taga-Q C dyan, mga kageng-geng, pumunta kayo ha.
Okay.
Ba, nandun kami, kompleto kami lahat. Nandun din yung Shift Family, si Rosemar, si Toyo, si, si Diwata of course, and then nandun din ako, Ava Mendez, makita-kita tayo doon. Kakain tayo doon ng malala, yung pang, pang, pang ilang araw na hindi kumakain.
Pang grand finals na kain, gano'n.
<laughs>
<laughs>
Ibig sabihin, Sabado pala, wag na silang kumain.
Oo, fasting ba?
Diet-diet muna, fasting muna.
Fasting.
Ayun.
<laughs> Totoo.
<laughs> Oo. Kagaya nung soft opening, talagang ang daming nabusog. Sobra-sobra talaga lechon.
Yes, at saka ano, ano din ako kasi di ba ang lakas ng ulan noon tapos hindi naging hadlang para hindi pumunta yung mga
Oo.
Ang dami pa rin tao.
tao. Ang dami din kasi tao talaga. Pero wala namang umuwing ano, talo kasi may namigay pa ng bigas,
May bayad. May bayad na
Ang grabe.
tapos di ba may mga pag-games pa akong eksena doon. So, abangan nyo sa June two, araw ng linggo, grand opening. Siguro mga ten tayo mag-start ng umaga.
Mm.
Ah, ten na. Mas maaga.
Ah, eight to ten, ganyan kasi ang, di ba, grand opening dapat mas maaga.
Oo, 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 oo.
Ah, nag-start tayo ng soft opening hapon kasi soft opening pa lang naman yon. Pero grand opening kasi dapat maaga talaga.
Okay. Maaga.
Mm.
At saka bago tayo mag-start, may mga pamisa, ganyan. Para at least, ma- bless, pa ano natin yan, pa, ang tawag,
Mm.
Yes, uh, blessing, pa-blessing, oo.
pabiblesingan natin, oo.
Siyempre, bago mag-start ang negosyo, magpapasalamat tayo sa taas dahil binigyan tayo ng maraming biyaya.
Correct. Correct.
Diba?